Hello guys! Dahil Family Day ngayon, tara, punta tayo sa SM Clark. Dahil matagal-tagal na rin kaming di nakakapasyal dito sa SM, dito namin naisipang pumunta kasama ang aking buong pamilya. Napapanood ko kasi lagi na upgraded yung carousel nila dito. At siguradong mag enjoy yung mga bata, lalong-lalo na si Bunso. At sa mga pagkakataong dito, papunta na kami sa carousel. Kita mo naman, excited na excited yung mga bata. At ang ganda nga naman kasi talaga sa personal nito. Tingnan mo nga naman na animoy parang nasa ibang bansa ka. 50 pesos nga pala yung entrance dito, pero pag below 3 feet, libre lang. At ito nga, paakyat na kami. Mas pinili namin dito sa itaas kami magpwesto para tanaw namin yung mga nasa ibaba. Pwede rin pala sumakay dito yung mga adult. Basta kung alam nyong hindi na ba bibigay yung horse, di ba? Ang gandang magpwesto sa itaas, di ba? O, tanaw mo yung nasa ibaba. Ayan, tumatanaw ako dito sa baba, baka masakaling makita ko si Jody. Endless love na endless love lang ang peg. Hindi sumakay sa horse si Habi. Alam yata niya na sa tiyan pa lang niya, bibigay na yung horse. Ang ganda, di ba? Hindi mo na kailangan lumayo pa kung taga Pampanga ka lang din. Dahil dito sa Pampanga, maraming pwedeng pasyalan. Minsan nga sa mga mall lang. Sulit na. At dahil Chinese New Year, kailan lang, hindi mawawala sa mga mall yung ating mga dragon. Ang laki nga pala ng dragon display nila dito sa SM Clark. Pwede kayong magtago-taguan. At ginawa nga yan ng mga anak ko. Kita mo naman si Bunso. Talagang pumasok pa siya sa loob. Kusa na siyang nagpakain sa dragon. <laughs> At syempre, as usual, magre-record tayo ng memories natin sa mga lugar na pinupuntahan natin. Aminin natin, tayo mga batang 90s, wala tayong masyadong memories na naka-record, puro sa mga ala-ala lang natin. Kaya maswerte yung mga bata ngayon, naka-record lahat ng mga memories. Pwede nila itong balik-balikan na panoorin. Nung maliliit nga kami, picture lang yung nakatabi namin. Meron din palang malapalasyong area dito na animoy nasa ibang lugar ka. Feeling mo tuloy dito, a-attend ka sa kasal ng prinsesa at saka prinsipe. Imagine, sulit na sulit yung pagpasyal nyo dito sa SM Clark. Tingnan nyo naman yung paligid, oh, yung ambience. Aba, kung pictorial lang ang hanap mo, pwedeng-pwede dito, libre pa. Kita mo naman, pag-akyat mo sa taas, ito ang dudungaw sa'yo. Isang magandang paligid na naman. Na animoy, Pebrero pa lang, pero parang Disyembre na. Ang dami-dami nilang pailaw-ilaw effects dito. May playground pa dito sa baba, kaya sulit na sulit sa mga chikiting. O, di ba? Hindi ka pa maiinitan dito sa loob ng mall, naka-aircon ka pa. Pero libre lang ang pagpipictorial dito sa napakagandang view nila. Sinubukan nga pala namin lumabas dito sa second floor, baka sakaling may pa-free taste na naman gaya dati. <laughs> Kaso wala pala, kaya nagduyan na lang kami dito. Kawawa naman yung astronaut na bilad ng todo dito. At dahil nakaramdam na kami ng gutom, kumain muna kami. Punuan nga pala sa ibang kainan at ang haba ng pila. Kaya dito ang bagsak namin, sa food court. Insakto naman, paborito namin pare-pareho yung mga dumplings at saka yung mga siomai.
Pagkatapos nga pala namin kumain dito, naghanap ako ng dessert na kakainin ng mga bata. At nakita ko yung pa-ice cream nila dito na tag 20 pesos lang. Imagine, 20 pesos lang yan. Pero ang sarap-sarap na. Ayan no, sarap na sarap yung baby ko. Gusto pa nga niya gawin dalawa yung hawak-hawak niya eh, nung makita lang niya yung isa. Pagkatapos kong bumili nito, bumalik na kami sa food court kasi di pa tapos kumain si Habi, iniwanan ko lang. <laughs> Pagkapahinga namin pagkatapos kumain, bumalik naman kami dun sa ibaba na dinudungawan namin kanina dahil gusto nilang makita ng malapitan yung fountain. At saka yung mga pulang pailaw-ilaw nila dito, ang ganda-ganda. Siyempre, nandito na rin lang kami. Susulitin na namin yung pagpunta na namin dito. Picture-picture, video doon, video dito. At nung mapagod na sila dito sa area na to, pumunta naman kami ulit dun sa taas. Taas baba kami. May nadaanan pala kaming amusement park dito, pero hindi naman kami bumili ng ticket. <laughs> Nakiupo-upo lang yung mga bata. Tsaka ko lang binilhan ng tsinelas yung mga bata dahil maliliit na yung mga tsinelas nila. At nung palabas na kami, may nadaanan kami nagtitinda ng buko pie. Ayan, dahil nagutom na naman sila, bumili na naman kami ng buko pie. Dito naman si Bunso, inaantok na dyan, pero kain pa rin ng kain. Kaya saktong pag-uwi namin kanina, knockout na siya. Na-knockout siya sa pagod at kabusugan. At dito, kinailangan na namin umuwi talaga dahil naghahanap na ng CR si Kuya. Salamat sa panonood!